Pag-usapan po natin maya-maya, hingin po natin ng reaksyon ng mga business groups hinggil nga po dito sa epekto ng EDSA rehab sa ekonomiya po ng bansa, lalo po dito sa Metro Manila. Ito, tama-tama po. Nasa kabilang linya po natin ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, ang kanila pong chairman na si Ginoong George Barcelon. Magandang tanghali po. Sir George, welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Sir George.
Magandang hapon.
Opo.
Thank you for the invitation.
Opo, sir, ano ho ang reaksyon niyo po dito sa posible hong maging epekto po sa ekonomiya ng bansa sa oras po na simulan po itong EDSA rehab? Magiging malaki ho ba o katamtama, bahagya lamang po magiging epekto nitong rehab na ito?
Sa tingin, malaki ang kasi sa haba
Mhm.
ng almost years, no? Sa pag-repair ng EDSA. At saka traction galing sa EDSA na bawat yung mga
Mhm. Opo.
logistics sa hour.
Opo. Napuputol po tayo, Sir George. Teka, balikan po namin kayo. Opo.
I
Opo.
will try to zoom with my phone.
Alright, okay po. Okay po. Sige po, babalikan po namin kayo, Sir George, ha. Mahalaga po yung mensahe po ng business sector hinggil nga po dito sa rehabilitasyon po, EDSA Rebuild, sapagkat yung binabanggit ho po nitong PCCI, doon ako na medyo nababahala rin sa posible pong impact doon po sa presyo po ng mga bilihin. Yan, babala po nila yan. Yan po ang kanila pong babala. At yung mga delivery possible maantala dahil dyan po sa EDSA rehab, sa oras po na simulan po yan. So of course, maaring tumaas nga yung presyo ng mga bilihin. Alright, sige, balikan po natin si Sir George sa Barcelon. Sir George? Opo.
Oo nga.
Opo.
Nasa, ano ba ito? Nasa Zoom ba ako? Nasa ano?
Opo, naka-zoom, naka ano po kayo? Nasa video po kayo.
Naka-zoom ako. Sige, sige.
Go ahead po, sir.
Kanina, yung sinabi ko na itong repair sa EDSA, hindi lang ilan buwan, kung mga malamang umabot tayo ng 2.5, 3 years.
Mm.
So itong impact nito malaki kasi yung mga truck bawal sa regular working hours na pa-deliver yung mga goods. Ang advisory sa LTO na or Department of Transportation na gabi, 10 o'clock hanggang 5 o'clock.
Mhm. Mhm. Opo.
Ngayon, pag delivery, hindi lang yung transportation ang Malaking bagay. Yung mga bodega sa mga kumpanya, kailangan may mga tao nakahanda.
Ay, oo nga pala. Mm. Mhm, mhm.
Tanggap ng mga materyales, kung ano, no.
Mhm.
Pagkatapos sila rin, kailangan maghanda sila na sa delivery nila.
Aha.
Eh, yung delivery nila, 10 o'clock to 5 o'clock. Yun naman.
Oo. Mm.
Ang laking bagay sa mga kumpanya, bayad nilang overtime na itong logistic, no?
Mm, mm. Mm.
So sa tingin ko, baka maapektado yung presyo ng mga produkto, ipapass on sa consumer, at saka malamang may effect sa inflation natin.
Oh, mukhang makes sense ha, Sir George ha. Lalo na kapag, di syempre kapag magpapasko, di ba, ber months, pagpasok ng ber months.
Yes. Oo nga, oo nga.
Oo, oo.
Kaya itong meron ng advice na yung mga additional bus na magpo-deploy dito sa EDSA.
Mhm. Mhm.
Pero hindi lang yun kailangan eh. Meron pang ibang consideration sa mga halimbawa doctors.
Ayan.
Eh, isa ng kotse nila.
Mm.
Paano ba yun?
Mm. Mm.
Kung odd and even, halos na ang magamit mo sa kotse mo, 20% lang eh.
Mhm. Okay.
So this has to be mitigated.
Talaga. Alright. Kayo ho ba nakonsulta rin po dito ng let's say DOTR, DPWH or MMDA?
Itong hindi naman sa detalye, we were not really consulted. But we knew that there's a plan to have EDSA facilities worked on. No? But
Mhm.
sa bagay, kailangan naman, but I did not expect it to be that long.
Mm.
Eh kung ganong 3 years, baka better nga to build another road na lang.
<laughs>
<laughs> Di ba? Di, at saka, alam mo yung EDSA na yan, when I look at it, ito, personal lang ito ha, Abi.
Yeah. Opo.
Napansin ko yung MRT natin, point to point lang, at saka tao lang.
Yeah. Mm.
Saan man, pwedeng second level na para sa kotse.
Mhm.
Yung sa lupa, yung mga heavy duty na truck, di ba?
Mga freight, ganon, pwede rin.
Mga freight, oh.
Oo.
Alam ko ngayon, pinaikot nila sa C5 like that. Ang study sa JICA, noon pa 2014,
Tagal na nun.
estimate nila ang loss natin sa pera sa because of the traffic congestion noon pa is about 2.4 billion pesos.
Mm. Mhm. A day?
A day, a day.
A day, a day. Okay.
Oh, a day. Early part of this year, nakausap ko yung isang JICA president head, no?
Mm.
Mr. Sakamoto-san, sabi na ang estimate nila more than 3 billion a day.
Okay.
Mhm. 3 billion a day.
Oo.
Wow.
Oo.
Grabe.
Itong gastos natin sa itong repair, 24 kilometer, ang gastos natin is about 350 million per kilometer.
Aha. Wow.
Ang lalabas ng 8.7 billion ang gastos natin.
Wow. Oo.
Concrete. So malaki din ang pera. Ang kaya surprise ako yung itong laki ng pera, sa ngayon wala pa daw sa budget ng DPWH.
Mhm. Okay.
So it's additional cost. But if it has to be done, it has to be done.
Okay.
Otherwise, yung problema natin sa congestion hindi maayos, no?
Opo, opo.
Yun lang ang tingin ko, yung pa rin, same road except it's concrete.
Yeah.
Dito sa mga car owners, yun din ang problema, makitid yung na magamit sa kanila. Kasi isang side may bus carousel, yung isang side naman meron motorcycle.
Aha. Okay.
So yung pa rin ang density ng kaya ng EDSA.
Same problem pa rin. Gumanda lang.
<laughs> Gumanda.
<laughs> Gumanda lang.
Oo nga.
Pagagandahin pa lang pala. Pagagandahin pa lang, but same issue, same problem.
Oo nga. Same issues.
Yun pa rin ang kakaharapin. Hindi naman madadagdagan yung capacity.
Oo, eh hindi naman, sana man widen naman. Eh, problema widen.
Yeah.
Malaking pera na yung sa right of way, no?
Oh, ayun. Eh, exactly. Madugo yan, Sir George, yung right of way. <laughs> Oo.
Oo, madugo. Eh, inisip ko baka sa tagal ng 3 years, dapat hanapin tayo ng isang ibang ruta na makadikit sa NLEX, sa SLEX.
Okay.
And oo, eh, on the go na eh, June 13 eh.
Magkokonekta. Opo. Actually, oo nga eh. Nagbibilang na lang tayo ng ilang araw, Sir George, but hopefully, maging malinaw yung ilalatag nila na hakbang.
Oo.
Kayo ho ba, Sir George, may mga panukala po, particular po si dati rin pong MMDA Chairman, Senator, opo.
Yung sa private sector, malamang marami na iba ang sa tao, balik na naman sa may partial na work from home.
Opo. Mhm. Yun, oo. Yung mga work from home.
Okay, work from home.
Pero kayo ho ba, pabor ho dun sa mga isinasuggest po, like sinasabi po ni Senator Francis Tolentino, dati ring MMDA chairman, na utay-utayin, gawing patsi-patsi, kumbaga section by section, phase by phase, itong rehabilitation, let's say from EDSA Caloocan lang to ganitong portion, okay lang ho ba sa inyo yon?
Oh, yes. Ang nabasa ko sa dyaryo, yun ang gagawin nila eh.
Total.
Yung section by section eh. Hindi naman lahat na kung EDSA sarado.
Mm. Mm.
Pero yung hours na yan, alam mo, hindi pa nila na-stipulate. Malaking bagay yon sa tao, sa delivery.
Mm.
Kaya itong mga Sigurado yung cost of logistics talagang tataas ng husto.
Opo. Opo. Pero sa pagkakabanggit po sa amin ng MMDA ni Attorney Vic Nunez, yung kanila pong Traffic Enforcement Group Head, eh buong EDSA raw. Buong EDSA. Starting June 13.
Oo, kailangan nila. Kaya yung sa EDSA, since we're closing it or limiting the number of cars, at saka kailangan mag-deploy sila ng mga trail, mga roller, kung may mga kotse na tumirik sa kalsada, you roll it right away, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
At saka mga law enforcer, eh, hindi man masabi natin na walang aksidente. Kung may aksidente, kailangan nandun na sila para maayos kaagad.
Opo. Aha.
Kaya yung mga bagay na yan, eh, small, small but important because you have to address those issues right away.
Mhm, mhm. How about naman po yung doon, ewan ko kung ito ba ay paano ba nila gagawin ito, no? Yung sa odd-even scheme, no? Kumbaga may mga exemption, exempted din daw po yung mga TNVS, yung mga electric vehicle. Ako, sa tingin nyo may uusbong lalago pa na industry, lalo itong EV industry?
Hindi, yung
Mukhang maraming bibili ng electric vehicle.
personal to kasi yung mga ganitong suggestion, agrabyado yung mga low-income earner.
Oo, exactly.
Kung kaya nila, may jeepney, kaya nila isang jeep, isang kotse lang.
Oo. Yes.
Yung mga kaya nila bumili ng EV car, di ba?
Precisely. Mm, mm.
Eh, lamang ang mga car industry, <laughs> yung mga EV car.
<laughs> Tuwang-tuwa sila niyan. <laughs>
Oo, eh, tataas sila ang bentahan, eh, tataas yan. <laughs> Eh, yung mga ganito, mahirap magkaroon ng balance, no?
Oo. Mhm, mhm.
You have, unless the government has a plan to subsidize people, marginal, na makabili sila ng kotse na mura-mura na EV, o para they can also use.
Hmm. Mhm. Alright.
But if they cannot, oh, isang kotse lang, one week, odd or even, eh, mahirap eh.
Oh, subsidize ha. Oh, ay, ayos yan ha. Kung bibigyan ng <laughs> subsidy sa pagbili ng mga e-vehicle. Well, doon pa sa iba pang, of course, ano kayang mga industriya partikular na posibleng maapektuhan? Although kanina meron na kayong papyaw na binanggit, ano ba yung mga iba pang industriya na maaari pong maapektuhan?
Oo.
Let's say, Sir George, lahat?
Lahat, alam mo, lahat yun. Ang concern ko lang, katulad ng mga agri-food related, no?
Yun.
Agri-food. Samantala, tama naman yung pagkagabi ang delivery, may advantage.
Pagkain talaga. Mm.
Hindi mainit, hindi ang panahon, hindi na ano yung mga gulay natin, no?
Mm. Mm. Mhm.
Pero yung nga sabi ko, yung the whole system, no? Para i-adapt mo itong night delivery. Yung mga tindahan, they have to, it's not that delivery is one thing, eh, but you have to deliver your goods and services.
Mhm.
Halimbawa yung mga restaurant. Oh, sa daytime, hindi sila makatanggap sila ng mga bilihin nila. They have to wait until at night.
Mm. Mm.
Oh, so dagdag yung gastos nila.
Mhm. Mhm.
And I think I hope that they can shorten the time, no?
Mm.
Track record ng DPWH, alam naman natin, hindi mo maiwasan na minsan eh pag may mga taon,
<laughs>
ilan typhoon ang dadaan dito sa MM.
Hindi pa tapos.
<laughs>
<laughs> Hindi pala. <laughs> Oo, actually, yan ang ano nila, eh, yan ang magiging challenge lalo pa para sa DPWH.
So, yan ang challenge. At saka eh, nakita natin naman eh, even now, pag may malakas na ulan, nababaha yung EDSA.
Ah, magtatagulan pa naman, Sir George.
<laughs> Oo nga, oo nga. Eh, kaya,
Tapos pasukan pa ng mga bata.
sabi ko, we have to prepare for the worst, but just hopefully that everything goes as planned, no? At saka dapat I think the government will be able to listen to the private sector kung may mga suggestion, kung ano man, na to be able to tweak it.
Mm. Mhm. Mhm.
Ito, first few months, trial period lang ito.
Mm. Mm.
But we have to get used to it because you're talking about 2.5 years.
Yeah, actually. More or less. Sana matapos nga ng ganung period.
More or less.
Sa tingin mo, Sir George, pwede rin ba nating i-adapt yung mga ginawa natin during pandemic period, just like yung binabanggit mo, work from home, incentivize itong mga company?
No, yung mga work from home, yung mga estudyante, depende.
Ayan.
Kasi,
Mm.
eh, dadaan sila sa EDSA na hindi naman pwedeng na ipaikot nila sa C5. Ang layo-layo na yun.
Oo. Tagal pa nun. Oo.
So those are the things that they have to make sure also the MRT is working properly.
Dagdagan ng bagon. Mm.
Oh, dagdagan ng badoy, and hopefully na that will at least mitigate, no?
Opo. Mm, mm.
Yung mga may kotse, walang problema, maski na mainit, nasa aircon eh. Ang concern ko lang yung mga
Mm, mm.
Low income earners, oo.
O yung mga ganyan. So those are things that has to be concerned.
Opo.
And then yung mga working time, katulad dito sa atin.
Sa government.
Ng government, oh, yung working time nila, eh, we have to adapt to their time. At saka may mga compliance na you have to pay within itong petsa, itong oras. Those are things that they have to be more flexible. They cannot blame the private sector for any delay on such matter.
Alright. Oo, opo. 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 Baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan po sa ating pong gobyerno, of course, lalo po sa DPWH, MMDA, DOTR, lalo po 16 na araw na lamang po bago po simulan itong EDSA Rebuild.
Kailangan mag-flexible sila na kung meron naman mga data na alam, kasi nasa kanilang data na ano bang sector na that would be badly affected by this, and they maybe can tweak it, no? Ang ayaw natin na lahat ng baka tumaas sa mga bilihin natin, and that
Ayun. Domino effect.
is double whammy, no?
Yeah.
Delay ka na sa negosyo, humina ang negosyo mo, pagkatapos yung consumer, sila pang magsasalo ng increased prices.
Alright. Naku. Sige po, Sir George, marami pong salamat sa inyo pong opinion.
Sige, thank you.
Salamat po at magandang hapon po sa inyo sa uulitin po muli, Sir George.
Okay. Thank you, thank you.
Alright. Ingat po kayo. Si Ginoong Sir George Barcelon, ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI.
Okay, thank you.
Balitambayan.